Ang anak ko sa school, ay walang pupunta magulang, kaya ako pupunta. Walang pupunta. Ah! Ayan, ah, dito na yung meeting ng aking anak. Grade six ang aking anak na babae. Kaya, walang pupunta na magulang, siyempre, yung asawa ko ay wala dito sa bahay. Kasi mga anak ko naman ay may mga pasok din. Eh. Kaya, bilang ama, kahit di kaya pumunta, di pupunta tayo dito. Kaya sa mga supporter namin dyan at mga follower namin, salamat sa walang sawa yung suporta. Ayan yung anak ko, oh. Uh, grade six. Uh, salamat na uh, kahit di ko uh, kailangan natin kayanin para sa mga anak lang, ano. Uh, malayo rin naman naman namin dito.
Pinupuri ka po namin at pinasasalamatan po sa lahat ng biyaya na ipinagkaloob mo sa amin. Dalangin po namin sa sa orientation na ito na maunawaan ng bawat isa ang mga ang mga pag-uusapan. At ganun din po sa
Yan, tapos na, tapos na yung meeting sa school. Ang aking estudyante. Kaya uwi na. Kain muna, kain. Ano muna bilhin mo? Yan, pauwi na. Tapos na ang meeting ng school. Estudyante ko. Ayan, nandito na ako sa bahay namin. Sa na, pinunta ko ng mga anakis ko. Tapos na.
Go.
Ay, salamat. Uh, dumating na rin mga anak ko at binata at binuhat ako. At uh, galing ako sa pag-attend ng anak ko kaninang bunso sa ano. Sa wakas, nakauwi na. Galing ako sa labas eh. Yan, at uh, first time ko nag-attend ng ano kanina, ng ano ng anak ko. Meeting. Kasi kailangan kailangan yung pag-meeting, kaya yun, maghapon ako sa labas, naghintay ng aking dalawang binata at kararating lang. Uh, galing sa school. Kaya hirap na talaga ng ano, no. Salamat po sa mga suporta niyo po uh, sa aking mga video na po. Uh, God bless sa inyo, sa mga subscriber, follower natin dyan sa YouTube at sa Facebook po. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo na